Ang mundo ng mga introvert ay binubuo ng mga tahimik na laban, invisible na pagbangon, at personal na paghilom na walang nakakaalam. Lumalakas sila sa katahimikan, sa malalim na pagre-reflect, at sa mga bagyo na hinarap nila ng mag-isa. Para sa kanila, ang tunay na lakas ay hindi kailanman isinasa publiko. Ito ay isang private ritual. Sa kabilang dulo ay ang mga taong may victim mindset. Yung laging naghahanap ng atensyon sa pamamagitan ng paghihirap, yung ginagamit ang pagiging helpless para makakuha ng simpatya, at yung ini-enjoy ang pagiging kawawa dahil may nakikinig. Ang clash sa pagitan nila at ng mga introvert ay natural at malalim. Hindi dahil walang empathy ang mga introvert, hindi dahil hindi sila marunong makaramdam, pero dahil iba ang relationship nila sa pain. Ang mga introvert, ginagawa nilang gasolina ang sakit. Ang mga victim-minded naman, ginagawa nilang drama ang sakit. Kaya kahit hindi nila sabihin ng direkta, malalim ang inis, distansya at psychological na paglayo ng mga introvert sa mga taong ginagawang identity ang pagiging kawawa. Hindi ito personal, ito ay tensyon ng enerhiya, mindset, at kung paano nila hinaharap ang adversity. Narito ang mga dahilan kung bakit nakakairita para sa mga introvert ang mga victim-minded na tao. Number 1. Ginagawang power ng mga introvert ang pain. Kapag nasaktan, naloko, nabigo o hindi naintindihan ang isang introvert, hindi nila ito pinopost sa Facebook, hindi nila ito ginagawang panghila ng awa, at hindi nila ito ginagawang badge of honor. Ang instinct nila ay umatras paloob, unawain ang nangyari, i-breakdown sa loob ng isip nila at unti-unting gawing lakas ang bawat sugat. Ito ang personal nilang alchemy, ang kakayahang gawing armor ang sakit. Kaya sila naiinis sa victim mindset. Ito ang kabaliktaran ng disiplina nilang matagal nila pinaghirapan. Alam ng mga introvert na ang pain ay dapat nagfo-forge ng maturity. Hindi ito dapat ginagawang dekorasyon para lang pansinin ka. Dahil kung sila nga nakaligtas sa sakit ng walang audience, bakit nila irerespeto ang taong ginagawang content ang paghihirap? Para sa kanila, pain is supposed to shape you, hindi ipamukha sa iba. Number 2, ang victim energy ay parang emotional parasite. Hindi lang basta nakakaramdam ang mga introvert, na-absorb nila talaga ang energy ng mga tao at ang victim energy ay may kakaibang bigat.
Para kang hinihingahan ng guilt, ng helplessness, at ng emosyonal na pag-asa sa'yo para mag-survive sila. Para itong malagkit na presensya na gusto ng reassurance 24/7. Para sa mga introvert, ito ay nakakapagod at nakakasakal. Kaya mabilis silang umaatras kapag may taong laging nagrarant pero ayaw magbago, laging naghihintay ng comfort kahit ayaw mag-effort, laging nagpapahaging para kaawaan. Hindi ito dahil walang empathy ang mga introvert, pero dahil may limit ang emotional bandwidth nila. At ang victim energy ang pinakamabilis mag-drain nito. Kaya umaalis sila, hindi para manakit, pero para protektahan ang kapayapaan nila na para sa kanila ay sacred. Number 3, pity ang gusto ng mga victim-minded, progress ang gusto ng mga introvert. Introverts genuinely respect people who struggle and grow. Pero wala silang respeto sa mga taong ginagawang stage ang bawat problema para makakuha ng sympathy points. Ang mga victim-minded na tao ay lagi naghahanap ng audience, gustong mapansin ang pagdurusa nila at ginagawang script ang problema para maging bida sila. Pero ang mga introvert, ibang klase sila. Tahimik silang nag-aayos ng sarili. Tahimik silang gumagaling. Tahimik silang bumabangon. Hindi nila kailangan ng papuri para sa kanilang paghihirap. Hindi nila ito dapat i-broadcast. Kaya kapag may taong ginagawang props ang suffering niya, automatic ang pagkairita dito ng mga introvert. Hindi sila natutuwa sa taong nabubuhay sa awa, hindi sa growth. Number 4, alam ng mga introvert na madalas manipulation ang victimhood. Tahimik ang mga introvert pero hindi sila tanga. Oobserbahan ka nila sa lahat. Tono, timing, choice of words, gestures, facial cues. Kaya nilang makita kung kailan ang kawawa ako ay tunay at kung kailan ito ay psychological tactic para makaiwas sa responsibilidad, makakuha ng atensyon, mapagilty ang iba, o manipulahin ang sympathy ng mga tao. Para sa mga introvert, ito ang pinaka-unattractive trait. Mas mabuti pang honest na galit ang kaharap nila kaysa sa taong gumagamit ng helplessness para kontrolin ang iba. Pero hindi sila iiyak, magrarant o lalaban pabalik. That's not their style. Gagawin nila ang pinaka-deadly move. Mawawala sila. Tahimik, walang explanation. At kapag wala ng audience, nawawala ang power ng manipulator. Number 5, madalas silang pinatahimik, kaya walang space sa mga whiners. Ang mga introvert ay lumaki sa huwag magdrama, huwag maging sensitive, tigilan mo yan, ikaw na naman ang may problema. Hindi sila sanay humingi ng tulong dahil madalas ina-underplay ang feelings nila. Kaya napilitan silang maging matigas, tumahimik at mag-heal sa sarili. Kaya kapag may nakikita silang tao na maingay magreklamo, demanding ng sympathy, at gusto laging intindihin, nakaka-trigger ito sa kanila.
Sa isip nila, bakit ikaw may karapatang magdrama pero ako dati wala? Victim-minded people demand the validation that introverts never got. At sa pinakamalalim nilang psychology, this feels like unfairness. Kaya para sa mga introvert, ang tahimik na suffering ay strength. Ang maingay na suffering ay entitlement. Number 6, takot sa accountability ang mga victims, samantalang cravings ito ng mga introverts. Ang mga introvert ay natural na self-aware. Ina-analyze nila ang sarili nila ng sobra. Nakikita nila ang mga flaws nila, inaamin nila at inaayos nila kahit nakakasakit. Para sa kanila, ang accountability ay hindi threat. Ito ay growth tool. Pero ang mga may victim mindset, takot sa responsibility, takot sa self-check, takot sa pagkakamali. At mas gusto nila ang narrative na sila ang kawawa kaysa sila ang may kailangan baguhin. Para sa mga introvert, this is psychological immaturity at its peak. Ang taong hindi marunong tumingin sa sarili ay hindi marunong mag-evolve. At ang mga introvert ay hindi nire-respeto ang taong ayaw magbago. Growth is sacred to them. Immaturity is disgusting. Number 7, hindi naniniwala ang mga introvert sa sympathy. Introverts don't want pity. They don't even want people to feel bad for them. Hindi rin sila basta nagbibigay ng sympathy kasi alam nila ang sobra-sobrang awa ay nauuwi sa emotional dependency. They believe in strength, realism, authenticity, at mature emotional management. Hindi sila naa-attract sa mga taong ginagawang performance ang trauma. Hindi sila naaantig sa mga dramatic storytelling at hindi sila madaling maapektuhan ng helplessness. Sa kanila, ang tunay na paghilom ay hindi cute, hindi aesthetic, hindi instagrammable. Ito ay sobrang tahimik, sobrang messy, sobrang internal, sobrang totoo. Kaya ayaw nila sa mga taong ginagawang tool ang pain para makakuha ng sympathy. Hindi nila ito pinapansin dahil hindi nila ito nire-reward. At number 8, dahil ang victimhood ay maingay at ang power ay tahimik. Ang victim mindset ay malakas ang volume. Laging may audience, laging may kwento, laging may nakakaantig na drama. Pero ang mga introvert, the more powerful they become, the quieter they get. Naniniwala sila sa tahimik na pagkilos, tahimik na paghilom, tahimik na pagbangon, tahimik na pagmature. Kaya ayaw nila sa noisy pain, ayaw nila sa self-made drama, ayaw nila sa emotional dependency na nangangailangan ng mga witness. Para sa kanila, ang maingay ay energy draining, ang tahimik ay inner power, at lagi nilang pinipili ang power.
Hindi sasabihin ng mga introvert kung bakit sila na-turn off. Hindi sila magpapaalam, hindi sila magpapaliwanag. They just disappear. Hindi dahil masama sila, hindi dahil hindi sila marunong magmahal, pero dahil marunong sila magprotekta sa sarili. Ayaw nilang matrap sa emotional quicksand ng victim mindset. Ayaw nilang maging emotional crutch ng taong ayaw tumayo sa kanilang sarili. At ayaw nilang maging lifeline ng taong ayaw lumangoy. Sa mundo nila, ang lakas ay private, ang healing ay silent, ang growth ay personal, at ang boundaries ay sacred. Kaya kapag na-meet nila ang isang taong may victim mentality, hindi nila ito kinokontra, hindi nila ito inaayos, hindi nila ito ina-argue. Naglalakad lang sila palayo, tahimik, dire-diretso, walang balikan. Hindi ito cruelty, ito ay self-respect. Shoutout sa mga nanood at nag-comment sa bagong upload na ito na about sa mga tricks na bibihag sa puso ng mga introvert. Shoutout kay Michiko Tobayashi. Sabi niya, "Good evening, Sir AP. I am introvert, but once experienced na ma-fall sa kapwa introvert 20 years ago. Lahat ng nabanggit dito, sakto ang description sa kanya. Gayunpaman hindi naging kami dahil nag-iba ang aming landas. Biglang naalala ko siya dahil sa episode na ito. Thank you, sir, sa episode na ito." Sabi naman ni Vicarus, intense fine-tuning to remove the invisibility cloak surrounded on the heart of an introvert. At ayon naman kay Christopher Aplaca Peralta, "Sir AP, I'm brutally introvert. Salamat po sa channel na ito." At shoutout din kila Arkitakot, Violence, Emma Villanueva, Annalyn Granada, Junjun Perang, Kalayaan Kapayapaan, Marie Delightworker, Kati, Lorena Bintas, Ramlat, Jola Short Video, Michael Magsanay, Joseph Joel Rivera, The King at Kay Kangaroo. Maraming salamat po sa panonood. Kung gusto niyo ding ma-shoutout, mabati o mabasa ang comment nyo, mag-comment lang sa latest video dito sa channel na to at pipili kami doon ng mga i-shoutout at babasahin para sa susunod na upload. Kung nagustuhan mo ang video na to, huwag kalimutang mag-like, i-share to sa iba at mag-subscribe na kung hindi ka pa nakasubscribe. Maraming salamat at see you next time. Alam mo ba na may mga diskarte na siguradong bibihag sa puso ng isang introvert? Panoorin mo sa video na to.